So pag pwede na, kung sino yung nakaposisyon, siya ang napapagbigyan at siya ang napaprioritize at sa kanya na-i-issue ang titulo.
Mhm. Yeah.
Tawag pa dyan ay Original Certificate of Title, OCT. Ibig sabihin, yan yung kauna-unahang titulo.
Oo.
At tapos pag ililipat mo na sa iba, ang tawag na doon ay TCT or Transfer Certificate of Title.
Transfer certificate.
Kung TCT na yan, ibig sabihin, eh talagang pwede ng tituluhan niya, napasa na sa iba't ibang klaseng tao. So yun ang problema dyan. Alam mo, mabilis na napag-usapan natin, kagaya na nangyari sa Boracay.
Oo nga.
Maraming titulo dyan na lumabas na it turns out peke. Maraming mga deeds.
Oo nga.
O tapos it turns out pala, yung lupa pala na yan ay pampubliko pa at hindi pwedeng ariin. Nung panahon lamang ni GMA, ni Gloria Macapagal Arroyo, sinabi niya certain portions pwede nang ariin privately. So kumbaga nung time pa lang na yun, pero may mga titulo na daw na lumabas. Although ang weird lang doon, for a public land, ano, pag binasa mo yung kaso, may isang titulo roon na kinilala ng Korte Suprema, eh yun yung titulo ng mga Tirol na mga kamag-anak ni Justice Carpio.
Carpio.
Pag sinasabing nagkaroon ng ano dito, hocus-pocus, medyo weird lang kasi di ba kung yaan ay kung public land yan, paano nag-etong lupa nila sa kanila exception, hindi ba?
Public land.
Alamin at himayin ang issue at batas dito sa Basta Batas!